Tara mga katropa at ating pasyalan ang Capitol sa may Lingayen, Pangasinan. At ating aalamin kung ano nga bang mga activities ang pwedeng gawin dito with friends and family. Aside sa nakaka-relax, manood ng sunset ay marami pa ditong masasarap na pagkain
na pwedeng pagsaluhan na magjowa o kaya naman ng pamilya.
At ating pupuntahan ang mga lugar na pwedeng mag-relax at magkwentuhan. At may mga lugar din dito na nakadisplay ang mga iba't ibang mga produkto ng Pangasinan. Katropa, nandito tayo ngayon sa may Capitol dito sa may Lingayen, Pangasinan at makikita nyo ang Capitol Building. Napakaganda at napakaraming puno kung saan ay pwede ka dito magpahinga at mag-relax. Sa banda rito naman makikita nyo ang dagat na napakaganda.
At ito naman ang ongoing project ng Capitol,
ang reflecting pool at interactive fountain. Grabe, ang ganda pag ito ay natapos. Pangasinan, ang galing! Bumisita rin tayo dito sa Magnayon, Pangasinan. Dito ay makikita nyo ang iba't ibang produkto ng Pangasinan. At habang naglalakad tayo mga katropa, makikita natin napakaganda at napakalinis ng paligid.
Dito mga katropa, makikita natin ang iba't ibang produkto ng Pangasinan, katulad nitong pakwan ng Bani, mangga at mga produktong kawayan ng San Carlos.
At dito naman sa may Lingayen, meron sila mga bagoong alamang at bagoong isda. At dito naman ay marami sila dito mga bentang mga abubot at may tsokolate pa from Puso Rubio. May nagbebenta rin ng mga yogurt at pulburon. Nako, wag mong kakalimutan magdala ng pera kasi napakadami mong pwede ditong bilihin at pagpilian. At kung mahilig ka naman sa mga halaman, plantito o plantita, ayan, meron ditong landscape exhibit kung saan lahat ng halaman na hanap mo ay nandito. Pwede ka mamili, mapa-indoor man yan o outdoor. Mamamangha ka rin sa kanilang mga landscaping. Napaka-quality at napakahusay nila. Ang galing! At dito sa paligid ng Capitol mga katropa, makikita mo ay napakadaming mga nagpipiknik o nagpapahinga. Meron din mga naglalarong magtotropa. May mga nakita rin ako mga estudyante na nagsishare ng mga words of God. Kaya kayo mga katropa, kung nag-iisip kayo ng tipid sa budget na pamamasyal ay pwede kayong pumunta dito sa may Capitol Grounds.
Hello po, uh, ako po si Olivia Setico from San Carlos City, Pangasinan. Uh, nagustuhan namin dito pumasyal kasi uh, unang-una, maganda yung ano, may mga malamig, tapos maluwag ang parking.
Pangasinan, ang galing! After natin mag-ikot-ikot mga katropa sa may Capitol ay dumiretso tayo dito sa may beach. Dito ay pwede kang magtampisaw o kaya naman lumanghap ng sariwang hangin. At kung kayo nagutom, huwag mag-alala kasi meron ditong food bazaar kung saan lahat ng hanap mong pagkain na paborito mo at cravings ay meron dito. Mapainihaw man yan, prito o may sabaw, katulad ng pares at lugaw ay meron sila dito mga katropa. At kung kayo naman ay nauuhaw ay marami kayong pwedeng pagpili ang mga drinks dito, mapa-lemonade, fruit shake, milk tea, coffee, name it, meron sila dito. Kaya ano pang hinihintay yung mga katropa? Tara na dito, yayain ng pamilya at tropa at dito na mag-bonding at mag-food trip. Kaya Pangasinan, ang galing! Yummy na!